Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA TV. Ayan, salamat, salamat sa mga <clears throat> nag-subscribe. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na. At sa mga nag-subscribe na, thank you so much. And sa mga magsusubscribe pa lang, ayan, thank you in advance. Thank you guys, thank you. And ayan, welcome back sa YouTube channel ko. Welcome sa channel ko, sa KAMOTE KA TV. And gusto ko shoutout sa apply dito sa Macau. Ayan, good luck. Kaya yan guys, kaya. Yung iba kasi nawawala na ng pag-asa. Lalo na yung mga ilang days na lang. Kaya yan guys, kaya. Sinasabi ko lagi, kaya yan. Huwag kasi kayo mag-isip ng negative. Kaya, hanggat nag-a-apply kayo, kaya yan. Pero kung hindi ka nag-a-apply, hindi kaya talaga yan. Kasi wala kang ginagawa eh. Diba? Wala kang ginagawa. Ayan, pasa kayo sa online, sa mga agency, tanong nyo muna kung may quota. Pasok kayo sa loob, tanong kayo yung quota. At tanong kayo kung may quota. Kasi kung wala, huwag kayo magpasa ng resume doon. Ganun lang. Eh, sino ba namang ano, magpapasa ka doon, wala namang quota. Eh, di sinayang mo lang yung resume mo. Tanong muna, dapat pagpasok mo doon, nakasmile ka sa agency. Tapos, hello ma'am, you have quota today? Sasabihin naman yan na no, no quota. O, huwag ka magbigay. Kung sasabihin naman na have quota, kukunin yung resume mo. Kung wala, hindi kukunin yun. Kahit yung sa may mga bayad guys, tanungin nyo doon kung may quota. Huwag kayong magbayad kung wala namang quota. Hindi, sinayang nyo lang 10 nyo, sinayang nyo lang yung resume nyo. O, di ba? Sinayang nyo rin, niloko nyo lang sarili nyo. Ganun, ganun dapat. Huwag tanungin nyo muna kung mayroon o wala. Pag wala, huwag kayo magbigay. Yun yung tama na nag-a-apply. Yung mali doon, yung bigay ka lang ng bigay kahit alam mo namang wala. Yun. Doon ka na magtaka kung ba't di ka nakahanap. Kasi nga, nagbibigay ka ng resume na wala namang quota. Tanungin nyo muna agency. Ganun yung unang pasok nyo doon. Tanungin nyo kung mayroon o wala. Yun guys. Ayan, shoutout pala sa mga lagi nanonood sa vlog ko. Ayan, thank you sa mga nagko-comment dyan. At comment lang guys, sasagutin natin hanggat kaya natin sagutin. Ayan, for today's video, sasagutin natin tong isang nag-comment. Si ate, ayan, pupunta din tong August daw ngayon dito sa Macau. Tinatanong niya kung pwede daw ba mag-apply sa mga gilid-gilid maliban sa agency. Alam nyo guys, the best yun. The best, ano yan, the best idea yan, the best decision na mag-apply sa mga gilid-gilid. Alam nyo kung bakit? Kasi nga, sa mga agency ngayon, Talagang 80% talaga yung ano doon eh, imposible na maselect ka sa mga agency. Lalo na ngayon marami nag-a-apply. Paunahan na lang sa mga agency. Yan. Pagandahan na lang ng resume labanan dito sa Macau. Dapat yung resume mo lahat ng trabaho dito sa Macau mayroon. Kasi kung wala, mahirapan ka talaga maghanap ng trabaho. Dapat punuin mo yan ng experience. Oh, experience, dishwasher, kung resto, cleaner, room attendant, yan, lagay mo na lahat. Yung alam mong kitchen helper, gardener, lahat lagay mo doon. At least wala talagang ligtas. Baker, kung mayroon kang idea, kahit idea lang, ilagay mo sa experience mo baker. Lahat ng trabaho dito sa mga lagay mo. Driver. Kasi driver, hanapan ka ng lisensya sa Pinas. Dapat meron kang ganun. Yun. Sinabi niya dito sa tanong niya, guys, back to question tayo. Kung pwede daw ba mag-apply sa mga gilid-gilid. Tama yun. Mag-apply talaga sa mga gilid-gilid. Kasi yun sa mga gilid-gilid, sure ball yan. Once na kinuha yung resume mo, ibig sabihin, 90% possible yan. Pag kinuha yung resume mo, tanungin nyo muna kung may quota. Ayun. Kung nahihiya kayo magtanong guys, ito yung technique. Kuha kayo ng, download kayo ng translator, Cantonese, English to Cantonese. I-Englishin nyo doon na, so type nyo doon na you have quota, I'm applicant. Oh, automatic na magka-translate na sa Intsik yun. Tapos yun yung ipabasa mo sa kanila. Ganun. Oh, sasabihin naman yun na wala pag wala. Pero pag sinabing ganun, meron yun, kukunin yung resume mo. Oh. Diba? Sure ball yun pag ganun sa mga gilid-gilid. Kasi sila, example, diba, nagpasa ka doon, tapos tinawagan ka. Yung tatawag na yun sa yung agency, sure ball na yun kasi nga, yung sa mga gilid-gilid, sila na magre-refer sa'yo doon sa agency kasi yung agency na magpo-process ng papel mo. Ganun. Sure ball na yun kasi sila nag-refer sa'yo doon sa agency. Eh kung ikaw galing sa agency, mag-apply ka doon direct sa agency, malabo yun kasi sa dami nag-a-apply. Kung dito ka sa mga gilid-gilid tapos sila na magpapasa sa resume mo, 100% sure ball yun. Ganun. Ganun ka sure ball. Kasi yung kaibigan ko ngayon, kasi yun nga, mahirap na talaga maghanap sa mga agency. Talagang suntok sa ano eh. Sabi nga nila suntok sa buwan. O kaya papasok ka talaga sa butas ng karayom sa mga agency pag nag-apply na ngayon. Paunahan na lang. Wala naman akong sinasabi guys na wag na kayo mag-apply sa agency. Sinasabi ko lang na wag kayo mag-focus dun sa agency. Mag-apply kayo sa online, sa mga direct dyan, sa mga gilid-gilid. Pasa. Eh, kasi yung kaibigan ko, kasi nawala na siya ng pag-asa, kasi puro agency lang siya. Ginawa niya, nagpasok siya sa mga building. Yung ginagawa niya, pasok sa mga building, titingin siya doon sa directory.
Pansinin nyo guys, bago kayo pumasok sa building, may mga nakalagay dyan sa mga directory, first floor, ganito. Kung anong first floor, second floor, nakalagay doon, logistic company, dito, human resources, yan, mga agency yan, pag human resources, employment agency, yan. Yung ginawa niya guys, pasok siya dyan sa Aksawan, ang daming building dyan. Pasok siya doon sa mga building. Nakita niya doon logistic company, ganito. Pumasok siya doon, nagpasa siya doon ng ano, ng resume. Oh. Kinuha daw, tinanong niya kung pwede daw bang pasa dito ng resume. Kinuha ng Intsik. Kinabukasan, tinawagan siya for interview. Ayan, tinawagan siya. Yung trabaho niya ngayon is delivery. Nagde-deliver sila ng mga goods, pagkain, bigas, ganun, halo-halo. Mga kasama niya puro Intsik. Sila mag-isang Pilipino. Di ba? Nagulat nga ako eh. Nakita ko siya eh. Sabi ko, pre, anong ginagawa mo dito? Sabi niya, pre, dito na ako. Sa anong agency mo? Direct ako, pre. Oh. Doon mismo ako nag-apply. Yung nangyari sa kanya, guys, share ko lang to. Di ba doon siya nagpasa? Sa ano? Sa company. Yung company, ni-refer siya doon sa agency. Yung agency na nag-process ng papel niya. Yun yung gawin nyo, guys. The best yun. Decision. Kasi kung sa mga agency lang ngayon, pasa-pasa. Isipin mo, isang linggo ka na nagpapasa-pasa, dalawang linggo. Mag-ano ka na, mag-iba ka na ng strategy. Hindi yung paulit-ulit na lang. For example, galing kang Thailand, bumalik ka na dito. Huwag mo nang ulitin yung ginawa mo dati kasi mauulit pa rin, mag-exit ka na naman Thailand. Ganun. Pag may makita kayong mga Pilipino na naglilinis dito sa mga cleaner, tanungin nyo kung anong agency nila. Huwag kayo magtanong. Ganun. Tanungin nyo kung saan agency nyo, saan kayo nag-apply. Sa mga may nakita kayong mga gardener, ayan, mga Pilipino, tanungin nyo. Huwag kayo mahiya magtanong. Huwag kayo mahiya din magpasa sa mga gilid-gilid. Mga hotel dyan na mga maliliit. O, kailangan mga tao ngayon, maraming hotel dito sa Macau ngayon ng mga bago. Kasi daming turista lagi na ngayon. Kasi open yung Macau. Daming hotel dito na mabagong tayo. Ka-open lang. Doon kayo magpasa. Tanong kayo sa reception. O. Ang daming, alam nyo, ang daming company dito sa Macau. Maraming quota sa company. Sa agency, wala. Kasi yung company niyan, guys, nangailangan silang tao, tatawag sila doon sa agency. Yung mga agency na yun, mag-aantay lang yan ng quota kung sino tatawag sa kanila na company. Ganun. Eh kung walang tumawag sa kanila na company, tapos ikaw pumunta ka sa company, o nagpasa ka doon, eh kailangan ng company ang tao, kukunin ka na nila, tapos yung papel mo, papasa doon sa agency, tapos yung agency na mag-process ng papel mo, ganun.
Kaya mas maganda sa company ka na lang magbigay. Marami naman company na may quota eh. Di lang talaga tayo napupunta. Hindi lang natin kasi natatry. Nahihiya kasi tayo eh. O yun. Na-experience ko na rin yan dati. Yung ganyan nahihiya. Pero naisip ko rin na kung mahiya ako, ano mangyari sa akin? Pero huwag tayo susuko guys. Kung naumpisan mo na mag-apply ng trabaho, tapos hindi ka pinalad ngayon, Thailand ka exit. Tapos balik ka ulit. Pag di ka pinalad, balik ka ulit ng Thailand. Yung nakilala ko sa Thailand, alam mo guys, naka 2 taon na sa pabalik-balik ng Macau. This year lang siya sinerte. Isipin nyo kung ilang balik dito. Hindi siya sumuko eh. Kasi nga sabi nga niya sa akin, umpisahan ko na eh. Ayaw kong umuwi na wala akong nahanap na trabaho. Di ba nakakahiya, sabi niya. Sasabihin sa akin, oh, tagal mo na dun sa Macau, di ka mo lang nakahanap trabaho. Di ba? Mas maganda sabi niya, pag uwi niya, may trabaho siya. Ano siya ngayon, Isan. Shoutout sa'yo, pre. Sana napanood mo tong video. Ikaw yung ano dito eh. Kumbaga, ikaw yung, ayan, ikaw yung pinaka, ano dito eh. Ikaw inspiring person dito eh. Di ba? Sa tagal mong pabalik-balik. Ayan. Di ba? Sa airport siya ngayon naka-assign, guys. Airport dito sa cleaner. Isan. Di ba? Kasi hindi pa kasi, kung hindi pa ibigay ni God yung time mo, hindi pa talaga yun. Di ba? Kahit anong gawin mo, kung hindi pa talaga ni God ibibigay, wala talaga mangyayari niyan, di ba? Dapat magdasal tayo lagi araw-araw. Pagdasal natin bago tayo matulog na sana bukas maging maayos na, na mayroon na din, i-guide tayo araw-araw ni Lord. Di ba? Ngayon na nag-apply ka, mas lalo mong kailangan si God. Kailangan mo ng tulong ni God. Na bantayan ka niya, tulungan niya magpasa ng ano, magpasa ka ng, samahan ka niya, magpasa ng resume. Sana ma-appreciate yung resume mo, di ba? Sana ma-select ka sa dami na nag-apply ngayon. Anong guys yung mga dasal mo dapat? Magsimba ka lagi dyan sa Catholic. Daming Catholic Church dito. Pag uwi mo, yan. Ganun. Pasalamat ka lagi sa araw-araw.
Yun lang guys. Yun gawin nyo. Magpasa kayo sa mga gilid-gilid. Huwag kayo mag-focus araw-araw na alis ka. Araw-araw ka na alis. Sa mga agency, wala man nangyari. Na pinapagod mo lang sarili mo. Mag-iba ka. Ibahin mo naman. O, ngayon, agency, ngayong araw. Bukas, online. Bukas, ganun. Sa mga agency guys, pasa kayo ng hapon. Huwag kayong pasa ng umaga. Resume. Kasi kung sa mga Dropbox, nasa baba na kayo ng pag-umaga. Sa mga company, mga direct, pasa kayo ng umaga yon. Huwag hapon. Sa mga agency lang hapon. Yun lang guys, and sana nakatulong sa mga nandito sa Macau nag-a-apply at saka mga pupunta pa lang dito sa Macau. Ngayon may idea na kayo. Gawin nyo yan guys at 100% may mangyayari yan. I'm sure. Yun lang guys. Thank you so much and love you. Thank you so much.